Okay kuya, kulay green na ba ahay? Black like ito. Kulay green ha? Okay, nandito na po ako ma'am. Sige, okay. ayan. Sige nyo na. Sige, okay. po nyo na. Ma Ato ma'am. Gano'ng kulay? pro ko lang ma'am. Ay, sige pa. 2,115 lang ma'am 2,115 2,115 15? Apo 2,000 Thank you okay. Thank you ma'am So yun guys Ang laki ng tip natin Swerte yung biyahe